Ayan, what's up mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. For today's vlog is another unboxing series naman natin sa for, for today's video. Oh, di ba? <laughs> Uh, umorder tayo na ulit sa Shopee. Ayan, unboxing series ng ano, hazard switch and then relay sa ating mga rusiflair, Rusi Gala, Rusi Passion, and then ayun, nakikita nyo sa picture. And then let's go. So maraming salamat seller, sana kumpleto yung item natin. So unbox na natin dito. Hindi na tayo gumagamit, gagamit ng gunting. Diretso na yan. So ang item na nabili natin to one hundred fifty kasama na yung shipping fee. forty-four M relay. Ayan. Dito. So medyo mahirap siya tanggalin. Wait lang. Puller. Hmm. Ayan. Ayan mga buddy. Ito yung ating switch para sa ano, nakalagay dito G Y six. Ayan ang kagandahan dito, made in Thailand. Ayan o, makikita nyo, made in Thailand or Tinailand mga buddy. Let's go. Ganyan. So paano ba magano, mag-hazard? Ganito ba? Switch left. Hmm. Left and right, tapos hazard sa gitna. Okay. three pin. Eh, siguro yan eh. Hindi naman nakalagay. Hindi naman naka, ano, indicate. So, ito yung relay. Yan. Ang brand is Motogear Flasher Relay. Yan. six volt to twelve volts. Made in China. <laughs> Made in China mga buddy. So, nang nagtatanong ng paano maglagay ng flash relay, marami dyan sa tutorial sa <laughs> YouTube. Dito, lalagay mo lang dito yung ano, ito ba? L and B. Tapos pipihitin mo lang to sa adjustment. Yan, pihit yan, adjuster yan. So, may kasama ng goma, ilalagay nyo dun sa ano, may lagayan kayo dun. Yan. Black, B, and L. Kalimutan kung anong meaning nito eh. Basta ganun mga buddy. Yan. So, try natin ikabit natin ito. Excited ako dito eh. Kasi, alam nyo na, gusto kong lagyan ng hazard yung ating rusiflair. And then, let's go. Punta tayo sa motor ko. Ayan, buddy. Dito natin ilalagay yan, buddy, oh. So, sukat na sukat naman siguro. Ayan. Ayan, rusiflair. Tapos, dun natin sa loob kakabit. Ayan. So, gamit lang <laughs> tayo ng Phillips screw. Ayan. Gamitin natin yung Phillips screw para tulak natin dito. Para lumabas siya. So, let's go.
Medyo pahirapan mga buddy. Ayan, sa wakas nakuha na rin natin yung relay niya. Ayan. So susubukan natin, ilagay natin dito. Pero bakit hindi siya magkapantay? So let's go. Ayusin na natin yung camera. Taas. Para makita nyo rin mga buddy. So check natin kung gumagana ang relay. On natin. Ayan, pag on, signal light, left. Gumagana naman. Tapos yung right. Gumagana naman. Right. Then natin. So paano mag-hazard? Ito ba? Hindi ko alam to eh. Wait lang. Ayan, hazard ng mga buddy. Yan. So pipihitin mo lang pala yun mga buddy. Ayan. Naka-hazard na. Hindi masyado makita. So ang dito pala, clip off ang hazard, tapos left and right, tapos on.
Off. Hmm. Ganito pala buddy. Kung gusto mong left, left lang. Yan na lang muna. Tapos right. Yan. Tapos switch sa gitna. Ito hazard na to. Yan, hazard na yan. Dalawa na yan. So manual pala yung pag-click-click nito. So off. Yan. So ayan mga buddy. <laughs> Medyo nalilito kayo. three pin din yan mga buddy dito sa stock. Ah, sa ano pala, sa alternative din nga ano. So maraming salamat sa inyong panonood, and then lalagay ko na lang sa comment section, sa description ng link ng ano, ng switch na to. Maraming salamat and bye bye.